Ito daw po ang magiging itsura ni Bato. Magwiwig daw siya eh. Kung sakaling kailangan niya or makabisita daw siya kay Duterte sa The Hague. Ang pagkakaalam ko, hindi man lang nagkaroon ng chance etong si Mr. Robin Padilla na makita at makausap si Digong. Ikaw pa kaya? <laughs> Talaga? Magwiwig daw siya para daw hindi siya makilala nga kasi ang iniisip or ang tanong sa kanya, paano kung doon pa lang ay hulihin ka na ng mga taga-ICC? Anong gagawin mo? O eto daw, magwiwig na lang daw siya para hindi daw siya makilala. <laughs> Ito naman yung mga birong salita na itong si Bato de la Rosa. Pero talaga, mag-a-apply daw kasi siya ng visa para makarating nga sa the Netherlands. Di ba? Yung mga katulad ni Bato, kasama ata ito doon sa talagang binabantayan na ngayon ng ICC. At syempre, balita na rin yung kuno ay posibleng lumabas na warrant of arrest para naman kay Bato de la Rosa. So yan, yung pag-apply niyo po, siguradong hindi yan i-grant. Sige lang, kung i-detain daw nila ako doon, magpunta ako sa The Hague, magwiwig daw para hindi daw nila makilala. <laughs> Itong isang ito. Kilala po kayo, Mr. Bato de la Rosa. Itsura niyo pa lang, kahit naka-wig kayo or ano man ang suot niyo, siguradong kilalang kilala kayo ng mga taga-ICC. Dahil matagal nang pinag-aaralan yung kaso niyo, matagal na kayong nasa utak na itong mga taga-ICC. Dahil ika nga, target <laughs> kayo ng mga taga-ICC. Kaya yung itsura nyo na yan, siguradong hindi hindi makakalimutan ng mga taga-ICC. O ayan, mapapadali, siguradong mas mapapadali ng mga taga-ICC ang paghuli kay Bato. So itong kanyang kuno ay plano na pagbisita kay Digong, malabo yan. Dahil alam naman natin kung gaano kalaki yung pangamba at takot na itong si Digong basta makatungtong siya sa mga bansa na may kaugnayan o na may connection pa sa ICC, ay lalo't lalo na sa the Netherlands. Siguradong, siguradong mababahag ang buntot ng isang ito. Good luck.